Trending ngayon ang It's Showtime host na si Vice Ganda matapos niyang akuin ang lahat ng gastusin sa pag-aaral ng isang kalahok na contestant sa Expecially For You. Ang viral na episode ng Showtime ay naganap kanina nang pumasok na ang contestant ng Expecially For You, si Searchy number 2 na si Nami, 21 years old from Pasay City. Ayon kay Searchy Nami, siya ay isang push girl at aniyay namimigay siya ng mga sample product tulad ng mga inumin sa mga convenience stores. In other words, parang promo girl. Sa kalagitnaan ng segment ay napag-usapan ang pag-aaral at ayon kay Nami, tumigil siya sa pag-aaral dahil sa financial problem. Ayon kay Nami, siya na lang ang nagsusuporta sa sarili niya. Baka daw pag nag-enroll siya ng kolehiyo, baka hindi niya daw kayanin pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho. Bukod kasi sa pagkain at pamasahe, may monthly rent pa siya. Ayon pa kay Nami, choice niyang bumukod at magtrabaho. Suggestion naman ni Vice Ganda, kung tutulungan daw ba siya ng parents niya, makakapag-aral ba siya? Emosyonal na sagot ni Nami, ayaw niya daw maging pabigat pa dahil hirap din sila sa buhay. Disabled kasi ang tatay at kapatid niya. At dito na nga naantig ang puso ni Vice Ganda. Biglang sinambit ni Vice na papaano daw kung pagtatapusin niya ito ng pag-aaral. Ayon kay Vice, kasi di ba we're talking about education kanina pa. Di ba pinupush natin yung isang kabataan na magtapos ng pag-aaral kasi ganun siya kahalaga. Lalong-lalo na para sa atin, para sa akin. Ako mismo hindi ako nakapagtapos, pero feeling ko ang laki sigurong bagay kung nakapagtapos pa ako. Yung iba may privilege mag-aral, pero ayaw pa. Kung ikaw ay magkakaroon ng privilege na makapagtapos ng pag-aaral, kukunin mo ba ang privilege na ito, Nami? Ayon kay Nami ay yes, at ayon kay Vice, I will send you to school. Pagtatapusin daw ni Vice ng pag-aaral si Nami at siya ang sasagot ng lahat ng gastusin. Ayon kay Vice, ina-admire niya ang mga independent women. Pero minsan, kailangan din daw ng mga ito ng tulong. Tutal din daw may Showtime contestant din siyang pinag-aaral na magtatapos na sa March. Kaya naman si Nami daw ang papalit dito na pag-aaralin niya. At this point ay umiyak na ng todo hindi lang si Nami, kundi pati na rin ang buong audience sa studio dahil sa kahanga-hangang generosity ni Vice Ganda. Pero paalala naman ng unkabogable star sa mga parents in general, kahit nahihirapan daw, obligasyon ng mga magulang na tustusan at suportahan ang pag-aaral ng mga anak nila. Isang bagay na inagrihan naman ng mga netizens. Hindi mo kasi pwede basta sabihin na utang ng anak ang buhay nila sa parents. Although partly may katotohanan ito, ultimately choice ng parents na magkaroon ng anak at dahil doon ay obligado tayong ibigay ang mga pangangailangan nila sa buhay. Although hindi obligasyon ni Vice na pag-aralin si Nami, ginawa niya ito dahil bukod sa awa ay hinangaan niya din ang pagsusumikap nito sa buhay bilang isang independent. Bagay na naranasan din kasi dati ni Vice nung hindi pa siya sikat. At dahil nga nagsumikap si Vice, apat sa mga pelikula niya ay kabilang sa top 10 highest grossing Filipino films of all time. Ito ay ang Fantastica, The Revenger Squad, Beauty and the Bestie, at The Amazing Private Benjamin. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.